Kumusta, mga kaibigan? Bakit nga ba maraming health enthusiast ang pumipili ng Dr. Vita Barley Pro? Alamin natin. Nandito ang Dr. Vita Barley Pro para tulungan kayong maabot ang inyong mga wellness goals. Laging pagod, madaling dapuan ng sakit, kulang sa nutrisyon, wala nang problema. Dahil nandito na ang Dr. Vita Barley Pro, ang premium food supplement na punong-puno ng mga sangkap na magpapalakas at magpapalusog sa inyo. Barley Pro at Chlorella para sa detox at mas malakas na resistensya. Vitamin C at Fucoidan para labanan ang mga free radicals. Zinc para sa mas mabilis na paghilom ng sugat at mas malakas na immune system. Vitamin D para sa mas matibay na buto at mas maraming enerhiya. Mas malakas na pangangatawan, hindi na basta-basta magkakasakit. Malinis na katawan, alisin ang mga toxins para mas magaan ang pakiramdam. Kumpletong nutrisyon, sapat na sustansya para sa mas malusog na pamumuhay. Panahon na para sa mas malusog na ikaw. Dr. Vita Barley Pro. Para mas malusog, mas malakas at mas masayang ikaw.
Hello everyone, my name is Troy Magpantay at kung ikaw ay naghahanap ng legit distributor ng Dr. Vita Barley Pro, pwede ka mag-comment sa video na ito or message mo ko para sa ganon, mabigyan kita ng limited offer ng ating discount sa ating Dr. Vita Barley Pro and para isa ka na din sa matutulungan ng product na ito.